Nangako si Pangulong Bongbong Marcos na kukumpletuhin nito ang pagbibigay ng mga titulo ng lupa sa ilalim ng Land Reform Program bago matapos ang kanyang termino sa twenty twenty-eight. Kasunod nga ng pamimigay ng Pangulo ng land title sa Davao Region, ipinamahagi nito ang mahigit tatlong libong titulo ng lupa sa Agrarian Reform Beneficiaries o A R B S sa Caraga Region. Sa naging talumpati ni Pangulong Marcos sa Prosperidad, Agusan del Sur, sinabi nitong malayo na ang narating ng pamahalaan pagdating sa pamimigay ng mga titulo ng lupa, bagamat kailangan pa raw dagdagan ang kanilang pagsisikap dahil marami pang benepisyaryo ang hindi nabibigyan.
Hindi pa tapos ang ating laban. Layunin kong matapos ang pamamahagi ng lupang saklaw ng Agrarian Reform Program bago matapos ang aking termino. Kaya masaya akong malaman na ninety thousand land titles na ang naipamahagi ng D A R sa taong two thousand twenty-three, halos doble ng original na target na fifty thousand lamang.
Bukod sa mga titulo ng lupa, namigay rin ng mga farm machinery at equipment sa mahigit isang libong benepisyaryo. Binuksan din ang Farm to Market Road Project sa Surigao del Sur na ayon sa Pangulo ay nagkakahalaga ng one hundred ninety-four million pesos. Dagdag pa ni Marcos, pakikinabangan ito ng nasa higit tatlumpung libong magsasaka. Matatanda ang pinirmahan ng Pangulo ang Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act noong nakaraang taon na nagtanggal sa utang ng nasa six hundred thousand beneficiaries. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.